Inyong lahat. Kung mapapansin niyo po, ang ating misa ay hindi pa po para sa linggo, kundi para pa rin po sa piyesta ng mga kaluluwa nating mga mahal sa buhay na yumao. So ang ating misa ngayon, hindi pa po siya anticipated, para pa rin po sa November 2 na misa. Now, isang araw, habang ako ay naka-duty sa pastoral office ng UST Hospital, may isang babae na pumasok sa aming opisina. Siya po ay gustong magpa-intensyon para sa misa namin sa araw na iyon sa kanyang kapatid na namatay early morning nung araw na iyon. So habang nililista ng aming secretary ang pangalan ng kanyang kapatid para sa aming misa, nakita niya ako nakaupo doon sa table para sa chaplain at lumapit siya. Sabi niya, "Father, namatay po kagabi yung aking kapatid na bunso." Sabi ko, condolence po sa inyo. I-assure ko po kayo na siguro kung ang pamisa mo ay isang araw lang, gawin nating 9 days na ang pamisa para sa iyong kapatid. Sabi niya, "Salamat, Father. Pero meron lang po akong tanong." Sabi niya, yung kapatid ko, nung pinuntahan po siya ng madre at tinanong kung gusto niyang magpapahid ng banal na langis, umayaw siya dahil hindi pa daw siya mamamatay. Yun nga lang, Father, hindi na niya kinaya. Namatay siya na hindi man lang napapahiran ng banal na langis at hindi po nakakapangumpisal. Father, ano pong mangyayari sa kaluluwa ng aking kapatid? Mapupunta po ba siya sa impyerno? Napaisip muna ako. Sabi ko parang <laughs> ang hirap atang sagutin. Parang ginawa kong Diyos. <laughs> Huminga muna ako ng malalim. Actually, hindi ko talaga alam ang ano sasagot. Pero inisip ko, sabi ko sa kanya, alam niyo po, ang mga taong napupunta lamang sa impyerno ay yung mga tao na tahasang inaayawan ng Diyos. Yung mga tao na sila na mismo ang umayaw sa Diyos, lumayo sa Diyos. Sa maraming pagkakataon, may mga kapatid tayo na pareho nung sitwasyon nung kapatid nung babae na namamatay. Hindi nakakapangumpisal, hindi napapahiran ng banal na langis. At siguro, pareho din po ang tanong natin, saan po sila mapupunta? Ano ang mangyayari sa kanila?
Now, wala sa atin ang desisyon o hindi natin pwedeng, I would say, hulaan kung nasa langit ba sila, nasa impyerno ba sila. Wala sa ating kakayahan ang magsabi ng ganun. Pero, pwede nating balikan ang Ebanghelyo ngayon at sa kapiyestahan na ating ipinagdiriwang ngayon. Kung nakinig tayo ng mabuti sa Ebanghelyong binasa, ito po ang assurance na ibinibigay sa atin ng Diyos. Sabi ng ating Panginoon sa kanyang mga alagad, ang misyon na ibinigay sa kanya ng Ama, hindi lamang na iligtas ang tao mula sa kasalanan, kundi sa pagliligtas ng tao sa kasalanan, lahat dadalhin niya sa kanyang kaharian. Para doon sa ating mga kapatid na namatay, na hindi man lamang tumatanggap ng pagkukumpisal o ng pagpapahid ng banal na langis, pwede nating isipin sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayon, hindi sila mapupunta sa impyerno. Ang Diyos na ang nagsabi, lahat ng sumasampalataya sa Kanya ay dadalhin niya, ay bibigyan niya ng buhay na walang hanggan. Sabi sa Ebanghelyong binasa, gusto kong ulitin ang sinabi sa Ebanghelyong binasa. For this is the will of my Father, that everyone who sees the Son and believes in Him may have eternal life. Sa ating buhay dito sa mundo, gumawa man tayo ng maraming mga kasalanan, pero ang ating tinatahak na landas ay papunta pa rin sa Diyos. Aasa tayo sa buhay na walang hanggan. Yun po ang assurance ng ating Panginoong Jesus. Now, para sa ating mga kapatid na hindi man nakatanggap ng pangungumpisal, hindi nagsisi sa kanilang kasalanan, pero sa kanilang buong buhay, sa likod ng kanilang maraming mga kahinaan, nandoon ang kanilang pagnanais na sumunod at manampalataya kay Jesus, sila ay nasa awa at habag ng Diyos. At hindi sila napupunta sa impyerno. Bagamat hindi sila agad makakapasok sa kaharian ng langit, pero ang kanilang mga kaluluwa ay dinadalisay sa isang lugar na tinatawag natin sa ating pananampalataya na purgatorio. Purgatorio. Ang purgatorio, hindi siya impyerno. Hindi rin siya langit.
Pero yun ang buhay na walang hanggan. Kaya lang, hindi pa nila nakakasama ang Diyos sa langit. Nandoon sila sa isang proseso na kung saan nililinis, dinadalisay ang kanilang kaluluwa. At yun ang ating pinanghahawakan. Na bagamat marami tayong mga kahinaan at kasalanan na ginagawa sa ating buhay, nandoon ang assurance ng ating Panginoong Jesus. Wala ni isa sa mga ibinigay sa kanya ng Diyos Ama ang kanyang pababayaan. Ang kanyang pababayaan. Kaya nga, sinasabi sa ating pananampalataya na ang mga kaluluwang ito, bagamat wala pa sila sa kaharian ng Diyos, mas malapit sila sa Diyos kaysa sa atin. Kaya nga, may mga tao na meron silang debosyon sa mga kaluluwa. Debosyon in the sense na sa bawat panalangin, sa bawat misa, sa bawat dasal, kasama sa kanilang intensyon, ang mga kaluluwa sa purgatorio. Isang debosyon na nagpapakita na ang mga banal na ito, ang mga kaluluwang ito, mas malapit sila sa Diyos. At bagamat kailangan nila ang ating panalangin, sila rin ay pwedeng manalangin para sa atin papunta sa Diyos. Mas malapit sila sa Diyos. Kaya nga, ang bawat mahal sa buhay natin na pumapanaw, namamatay, hindi sila completely nawawala sa atin. Hindi natin sila nakikita. Oo, wala na tayong ugnayan physically. Hindi mo na makikita, hindi mo na mahahawakan. Pero ang ugnayan natin sa kanila ay sa pamamagitan ng dasal. Kaya nga, ang ating mga mahal sa buhay na pumanaw na sa atin, mga lolo, mga lola, lalo na kung close sa atin, mga magulang natin, sila ang magiging mga prayer warriors natin sa langit. Ako personally, hindi lang sa aking pagkapari, kundi maging nung ako pa ay nag-aaral pa, ang lola ko ang nagturo sa akin. Siya ay mayroong lola ko, ang nanay ko, meron silang debosyon sa mga kaluluwa sa purgatorio. At ang kanyang kwento, sa lahat ng mga kahirapan niya sa buhay, sa lahat ng kanyang mga hinarap na mga hamon sa buhay, lagi siyang humihingi ng tulong at dasal sa mga kaluluwa sa purgatorio. At sabi niya, sa maraming pagkakataon sa kanyang buhay, natulungan siya ng mga kaluluwang ito.
At yun siguro rin ang paalala sa atin sa kapiyestahang ito ngayon. Hindi lamang natin sila inaalala at ipinagdadasal, kundi binabago muli natin ang ating promise sa kanila. Na sa bawat dasal natin, sa bawat misa na ating pupuntahan, kasama natin sila sa ating dasal at intensyon. Dahil pwede rin silang tumulong sa atin na ipagdasal ang ating mga kahilingan papunta sa Diyos. Kaya kung mayroon kang mahal sa buhay, magulang, kapatid, kaibigan, na nauna na sa iyo, hindi naputol ang inyong relasyon sa kanila. Physically, oo, wala na. Pero nandoon pa ang koneksyon natin sa kanila sa panalangin. Sa bawat pagkakataon na naaalala natin sila sa dasal, nagkakaroon tayo ng koneksyon sa kanila. Sa bawat pagkakataon na humihiling tayo sa kanila ng dasal sa ating mga kahilingan, nagkakaroon tayo ng koneksyon sa kanila. Kaya mga kapatid, sa kapiyestahang ito, alalahanin natin ang ating mga mahal sa buhay na yumao. Sino-sino sila? Baka ang ating naaalala na lang yung mga latest na lang na namatay. Ang iba po sa atin, hindi nga kilala ang mga lolo at lola natin na namatay. O kung kilala man, kinalimutan na sa dasal. Ang araw na ito ay isang araw na pag-alala sa kanila. At sana po sa bawat taon na ating ipinagdiriwang ang araw ng mga patay, sana po inaalam natin, kinikilala natin, sino po ang mga magulang, ang mga lolo at lola ng aking mga magulang. Mother side, father side. Ano ang kanilang naging buhay dito sa lupa? Puno man sila ng maraming mga kahinaan, pero sigurado ako, dahil sila ay kamag-anak natin, hindi malayo ang ating koneksyon sa kanila. Sigurado ako, dahil kamag-anak natin sila, sa oras na tayo ay humiling ng dasal sa kanila, tutulungan nila tayo. Ilalapit nila tayo kay Jesus. Dadalhin nila ang ating mga panalangin papalapit sa Diyos.